Yo, what's up mga boss, Jim L G T V. So bigyan ko kayo ng kunting tips. So ito ang aking white amber na Par led mga boss. So ito ang aking white amber, apat ang aking white amber na Par led. Then ito ang aking tiningnan ko sa loob ng yung connection niya mga boss. So tingnan nyo sa ginawa nila mga boss, sa manufacturer ng China, nilagyan ng plastic cover para hindi dumidikit ang wire, para hindi magka ground. So ayan mga boss, nakaproblema na po ito mga boss is yung plastic niya mga boss is sirang-sira na mga boss yon. Lumalabas na po yung metal. So ayan, kapag naka nakadikit siya dito mga boss is masisira yung Par led nyo or makukurap yung L E D niya. Hindi siya gumaganang mag-iilaw. So ayan, ang ginagawa ko is nilagyan ko ng heat shrinkable tube. So ito, lagyan ko po pa ito mga boss. So ayan lang. Kasi mga boss, ganito ang ginagawa nila mga boss, kasi yung wire na ginagamit nila mga boss is hindi siya tumatalab yung soldering iron, hindi siya dumidikit. So ito ang aking X L R, hindi siya dumidikit sa soldering iron. So ginagawa ko, nilagyan ko lang ng copper ang kanyang wire para dumidikit. So ito na ating lalagyan na heat shrinkable tube. So, ayan. Then kumukuha lang kayo ng pang init mga boss, yung lighter. So yung lighter mga boss is napaka-addict. Kanino kayang lighter to mga boss? So ayan lang mga boss, para hindi siya matatanggal. So ayan mga boss, tapos na nilagyan ko ng heat shrinkable tube. Ayan, may init pa. So hindi na siya makaproblema kapag dumidikit na yung mga wires niya dito mga boss. So huwag mo naman kalimutan i-subscribe ang aking YouTube channel mga boss, Jim L G T V, and click the notification bell para more updated kayo sa aking mga bagong videos. Salamat mga boss and God bless.